Kaso bossing, ikaw malukuhin, boss. Sabihin, pakain sa'yo man ay hotdog pero longganisa, bossing. Guguluhan na kasi talaga ako, boss. Parang gusto ko na lang, gusto ko ba maglakad ng hubo, boss? Boss, boss, hingi lang sana ako ng advice kung okay lang.
Sige po, ano po para
Ano kasi, niloloko kasi ako ng asawa ko. Matagal na ako niloloko ng asawa ko, bossing. Hirap na hirap na ako. Eh ngayon, hindi ko alam kung gagawin ko eh. Kung iiwanan ko na ba siya o ano. Sa tingin mo, bossing, niloloko ako, boss eh. Iniiputan ako eh. Feeling ko iniiputan na ako. Kasi ang nangyari, bossing, ano eh, gumising ako isang umaga, bossing. Almusal. Nagluto ba siya ng almusal, bossing? Tapos, sabi niya dun sa niluto niya, longganisa. Eh, hotdog yun, bossing. Hotdog, bossing. Kita ko, di, di ba yung hotdog, bossing? Ano yun eh, di ba bilog ang hotdog, bossing? Bilog ba hotdog, bossing? Tapos, meron siyang parang nagmamantika ba? Di ba hotdog naman yun, bossing? Tama naman ako dun, di ba?
Oo.
Sabi ko na, boss eh, niloloko ako niya matagal na, boss. Pansin ko na eh. Isipin mo, ang binigay sa akin, ano? Longganisa daw yun. Eh, hotdog yun, bossing. Boss, sa tingin mo ba, boss? Anong magandang gawin ko, boss?
Sa tingin ko bossing ano ay ano ba, paano?
Guguluhan na kasi talaga ako, boss. Parang gusto ko na lang, gusto ko ba maglakad ng hubo, boss? Sa sobrang ano ko, boss. Gusto ko talaga maglakad ng hubo na. Boss, tulungan mo ko, boss. Nababaliw na ako, boss eh. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Anong kailangan ko gawin, bossing?
Ano, tanungin mo siguro kung ano ay para sa kanya kasi ano yun ay, di ba ano nga, pagkakaano?
Hotdog daw, bossing. Eh sabi niya, longganisa daw, bossing.
Pero longganisa.
Eh sabi, hotdog yun, bossing. Hotdog yun. Kaya, advisean mo lang ako, boss, kung anong kailangan kong gawin sa relasyon namin, boss.
Seryoso
Kung kailangan ba hiwalayan ko na ba siya, bossing?
sa relasyon. Ah, hindi naman, mga ganong bagay ay kailangan lang ng pag-uusap.
Kasi, boss, ano na kami eh.
Kasi para sa'yo, da, yun, ano ay, hotdog talaga yun. Pero para sa kanya, longganisa.
Hotdog yun, bossing. Oo, bossing. Hindi, longganisa, bossing. Hotdog yun.
Baka inaantok pa naman yung asawa mo kaya sa, ano, gawa ng paggawa ng almusal.
Hindi, hindi. Yun nga, bossing eh. Eh kasi, yun nga, di ko alam, bossing. Kaya feeling ko, boss, niloloko ako. Tinatarantado ako, bossing. Feeling ko may ano talaga yun. Iniiputan na niya ako sa ulo. Kasi sinyalis yun eh. Pag nagkamali na, ibig sabihin, ano yun eh, nanloloko na ba?
Nan, <laughs> ko na sa relasyon niyo.
<laughs> Nanloloko na, oo, bossing. Nanloloko na siya. Sa tingin mo, boss, hiwalayin ko na ba? twenty years na ba kami, boss? twenty years na kami live-in ba? Hiwalay. Meron kami dose anak.
Oo, dose anak.
Dose anak na kami, bossing. Tapos niloloko pa niya ako, bossing.
Epekto yung bossing sa ano, sa mga magiging mga mga anak nyo.
Yun nga, bossing, ay iniisip ko. Kaso, bossing, ikaw malukuhin, boss. Sabihin, pakain sa iyo man ay hotdog pero longganisa, bossing. Ay, nagkakayak, bossing. Ilang araw na ako di makatulog para dun sa bagay na yun. Minsan, talaga, wala na, nabablangko na yung utak ko. Araw-araw na nasiit yun. Eh, what if kung ham pala yun? Oh, mas lalo ako, naloko na talaga.
Lalo naloko na.
Ayoko na, bossing. Maghuhubo na ako dito. Uubo ako.
Huwag na. Loko-loko nga asawa mo yan.
<laughs>
<laughs>
At sa hindi inaasahan guys, nawala yung audio ng mic ko dito. Sobrang malas, grabe. Sobrang ganda pa naman ng mga advice nila ate sa akin dito. Nakakatindig balahibo, promise. Anyway, shoutout nga pala sa inyo mga ate. Thank you ng maraming maraming sa pagsama sa vlog ko. At sana napasaya ko kay guys kahit ilang minuto lang ng buhay nyo. And guys, wag niyo sanang isipin na may saltik ako ha. Normal po ako.
Kasi ayun lang kay brother. Ayun yung camera, brother. Enjoy ah. Sa prank lang. Thank you ng madami. Anong pangalan mo nga pala, brother? Angelo. Angelo.